Lahat pumayag na.
Oh.
Ikaw ba ay ikaw ba ay handa? Handang uh, dalhin sa altar si Carla?
Ay, sige. Sige po, Kuya Bal. Ang tanong si Carla.
<laughs> Sigurado na yan.
Okay, sige. <laughs> Sigurado yan.
Ah, sigurado na yan.
Opo.
Kung sakaling pumayag lahat, pati si Carla, paano yung pag-aaral niya?
Oo. Oh. Continuous po.
Continuous?
Continuous lang. Kasi ano, di naman ano, meron po bagang mga nag-asawa na ano, nag-aaral pa, okay lang naman na hanggat ano, hanggat kaya pa.
Mm. Ah,
Opo.
hanggat kaya pa.
Support, yung support po naman natin is andyan lang naman.
Oh, ang Kalingap, andyan naman si Kalingap Rab, andito kami, andyan ka.
Oo. Opo.
So kahit kung sakali man na kayo ay magpakasal na, saan kayo, saan kayo titira? Anong lugar?
Titira. Siguro dun sa ano, may kinukuha kasi kaming ano eh, lupa dun sa may Alawiyaw.
Ah, diet din.
Dait din po.
So diet din, hindi ka uwi sa sa Kamani, Camarines Sur.
Sana, Camarines Sur?
Hindi, hindi kayo titira doon, dito kayo titira.
Dito na lang siguro Kuya Bal. Doon kasi, oh, doon yung bahay nila mama.
O, dito na lang.
Okay na po yun. Dito naman po tayo.
Uh, okay, so malinaw po mga kaibigan ha, na si Papa Joms po, kung papayag po yung both side, kasi si Carla papayag din, eh walang problema sa'yo.
Hmm. Opo, sige lang.
Walang problema.
Opo, opo, kuya.
Ano?
Mm. Basta ikaw mag-ano po sa amin.
Yan, okay.
<laughs>
Di ba?
Uh,
Kasi kung ganyan nga, kung magjowa naman na kayo, eh huwag nang patagalin.
ay, matagalin.
Kasi baka mamaya, magaw ka pa ng iba.
Ay,
Balita ko, mayroon daw sponsor na may gusto sa'yo.
hindi naman po.
<laughs> Meron daw. Ha?
Opo, may gusto, ayan lang po natin.